Want me do my two-step.
So yo, what's up mga boss? Yeah. So yan mga boss, tayo po ngayon ay papunta doon sa may Liwasang Pangkalikasan, no? Sunflower Farm. Eh, dahil doon sa nakaraang vlog ko doon, nung pumunta kami doon, ay hindi pa kasi siya yung operate talaga nung nakaraan kasi nga dahil sa kakapasok pa lang ng pag GCQ noon, hindi pa daw sila nagmatanggap ng mga ano, ng mga bisita. Eh ngayon, nabalitaan namin nung nakaraang linggo lang na pwede na pala bumisita doon, no, sa Liwasang Pangkalikasan, no? At ngayon ay doon kami papunta. Kaso nga lang, natapat naman sa ganto, masamang panahon, no? Ay, maulan. So yung mga boss, gusto ko lang sabihin sa inyo, no? Kumbaga parang share lang, no? May pangarap na gustong makamit at syempre hindi mo makakamit yun kung wala kang gagawin, no? At kung sa tingin mo yung ginagawa ngayon, sa ngayon, ang tanging paraan na yung ginagawa ngayon ay yun yung papunta doon sa gusto mo, no? Sa goal mo, no? Kung magpapa-apekto ka sa mga sinasabi ng ibang tao sa'yo, malamang ay wala mangyayari kasi mapanghihinaan ka ng loob eh. Di ba? Mapanghihinaan ka ng loob. Kasi kung may pangarap ka sa buhay, at kung ano yung ginagawa mo ngayon para sa alam mong makakatulong sa'yo balang araw, patuloy mo lang yan, boss, no? Kung yan ang nakikita mong paraan para sa goal na gusto mo, no? Kung maintindihin yung sinasabi ng ibang tao sa'yo, Basta focus ka lang sa mga bagay na ginagawa mo na alam mong makakatulong sa'yo balang araw. Tulad ko, itong ginagawa ko na to, alam kong mayroon to patutunguhan, no? Balang araw, hindi man ngayon, pero alam ko pagdating ng araw, no, magkakaroon ng bunga yung paghihirap at pagtsatsaga sa itong mga ginagawa natin ngayon. Kung ano man ang ginagawa mo sa buhay mo ngayon, no, magkakaroon at magkakaroon ng bunga yan mga boss. Kaya huwag tayo papapekto sa ibang tao. Kung di mo sila naniniwala sa mga ginagawa mo, nandiyan naman yung sarili mo, no? Gawin mong kakampi yung sarili mo at gawin mong taga-suporta para sa sarili mo. Yun lang mga boss, no, yung gusto ko iparating sa inyo. Eh mga boss, babalitaan ko kayo, no? At medyo mabasa, basa ang daan. <laughs> Hahay. Kaya ang hirap maglinis mga boss eh, no? Ako kakalinis ko lang ng motor eh. Sabagay, ganun talaga, no? Maglilinis ka para madumihan, no? Ganun talaga. So yung mga boss, off ko na lang muna yung cam, no? Pag nandun na kami, no, mga boss, babalitaan ko na lang kayo. Yeah! So yung mga boss, no? Medyo malapit na tayo. <laughs> Ay, nako. Wrong timing ata yung pag-schedule namin ng ano, pagpunta rito, ah. Sana bukas yun, no? Ito mga boss, andito na tayo. Ayan, no. Dito tayo sa Liwasang Pangkalikasan. Ayan. Ayan mga boss, ayan na yung ano, Liwasang Pangkalikasan. Pasok na tayo mga boss. Sir! Ayan pa. Dito po pwede mag-parking dito na.
Pwede ho doon, pwede.
Ah, pwede rin dito.
Maglalakad pa kayo kung mo iiwanan niyo dito.
Ah, okay po. Sige.
Pwede naman po doon.
Sige po, thank you po. Ayun o. Dito tayo ngayon sa loob. Pasok tayo ngayon.
Kaso nga lang umuulan.
Kaso nga lang, umuulan. Yun lang. <laughs> Hay. Wrong timing ang ating pagpunta. Parang
Tanong mo, isipin mo.
wala akong nakikita mga sunflower. <laughs> Nagtago. Wala kasing sun eh. Walang araw eh.
Ano, ako na.
Ayun ah.
Yun.
Ah, okay, okay. Ah, mga bagong tubo pa lang to.
Update tayo sa public.
Ito pala yung loob no, no? Ayun pala yung mga sunflower no, tataas. Ayun pala yung sunflower. Ayun pala yung sunflower, no?
Oo.
Grabe, wrong timing nga lang tayo sa pagpunta, no? Umuulan. Ayun, no?
Dito na,
So, ayun mga boss, no? Pasok tayo dito. Ay!
Ah, nep, yun oh. Kitang-kita kami, oh, basang-basa. <laughs> Ay, nako. Ito pala, no?
Ikutin mo muna natin.
Kaso nga lang basa eh. Wala eh, oh.
Yung Julan.
Ang galing. Basa. Pero okay na rin yan kahit ganyan, no? Saan pa kaya pwede, no? Hanggang saan kaya to, eh, no?
Ikutin mo muna.
Marami pala itong taniman, okay.
Ikutin mo muna natin bago tayo mag-park.
Oo, ayos. So yun, mga boss, andito tayo ngayon sa Liwasan, Pangkalikasan ng Marilao. Haha. Kaso nga lang mga boss, no? Siguro, ang ano nga lang, no? Wrong timing nga lang tayo sa pagpunta. Kasi maulan.
Alin mo tumingin mo?
Eh, titignan ko ang langit eh.
Dito, dito, dito.
Parang walang kasiguro doon na aaraw eh, oh.
Dito. Maliwanag yan.
Hanap tayo ng pwede pagpwestuhan ng mga boss. Ah, mga puro papaya na pala rito.
Wala.
Yan mga boss. Balita ko kayo. Yeah. So yo, what's up mga boss? Yeah. Dito tayo ngayon, no? Lilibutin natin, no? Kung ano bang meron dito sa ano pa mga magagandang, oh, ano pang mga view, no? At kung ano-ano pa yung mga nakatanim dito. Kasi may nakita ako dun mga boss na ayun, no? Parang swimming pool eh, ano, tingnan nyo. Ayan, dyan, ayan. Diba? Ayun, parang swimming pool. Hindi ko <laughs> alam kung swimming pool yun, ah. Siyempre, ayan, si Erica, kasama ko, no? Kami dalawa lang po ngayon, no? Sa mga oras na to. Dahil, ayan, si Erica. Dahil, si Melvin ay busy, may pasok kasi. Kaso nga lang mga boss, ayun, no? Sunflower, no? Pumunta kami sa may sunflower pero walang araw.
Susunod sa kabal.
<laughs> Wala namang sun. <laughs> Di ba? Ay, ang lakas ng tama, di ba? Ay, nako.
Flower lang muna, flower.
Kumbaga parang kasi plano namin ito nakaraan eh. Kaso nga lang, ewan ko ba, ba't kami pumunta ng walang araw, no?
Flower lang muna ngayon, flower.
Di ba? Pero ngayon mga boss, umaasa kami na sana umaraw.
Tsaka yung sun. Ah, alam ko na yung sun.
Ayun, no? Umaraw, sana umaraw.
Yung unang vlog natin. As ngayon yung flower.
Ayan, no? Kasi kulang kami na naglalakad ngayon dito. Ayan, naglalakad si Ekang. Pero,
Ano yun?
yun nga, hindi ko nga alam eh.
Swimming pool ka.
Yun nga, akala ko swimming pool eh.
Tanong natin si Kuya.
Pwede ba maligo dyan? <laughs>
Pwede doon pumunta oh. Meron papunta.
Kaya nga. Hindi nga tayo papunta eh. Pero mga boss, ang dilim ata. Ayun. Pero mga boss, may naiisip akong ano eh, gawin, no?
Tatae.
Para sa mga bastos mo, para sa yung mga ganito, no?
<laughs>
May naisip akong gawing ano, gandang video, no?
Isip ko. <laughs>
Ito yung gusto kong gawin, no? Panoorin nyo. So yo, what's up mga boss? Yeah. So mga boss, no, kami po ay pauwi na, gear up na. So yun, mga boss, no, tayo po ngayon ay pauwi na. Sana mga boss, no, nagustuhan nyo ang ating video ngayon, no. Ayan, no. Kita nyo, napakalawak kasi yan eh. Kaso nga lang eh, naputik, no. Kasi wala eh, wrong timing eh. May mga iba pang possible pa lang dito na ano pala, no, na sunflower. Wala eh, wrong timing kasi yung punta namin eh, Eric eh. Umuulan, no.
So yun mga boss, sana tandaan nyo lang mga boss, no? Ito lang, kung ano yung ginagawa mo para sa iyong pangarap, tuloy mo lang, no? So, dito na po natin i-end ang vlog ngayon, no, mga boss, no? Sana tandaan nyo lang yung mga boss. Lagi nyo itatak sa isip nyo yun, no? Tuloy mo lang ang ginagawa mo. Basta tiwala lang, tiwala lang sa sarili mo. Like what I said, ang magiging kakampi mo lang ay yung sarili. Yung solid mong kakampi, no? Basta tiwala lang mga boss, ha? So yun mga boss, BhosssJVlog. Please like, share, and subscribe to my channel, no? Peace out mga boss.